Na gusto ko nang kunin yung akin. Ako pa yung luluhod. Ako pa yung magmamakaawa na ibigay niyo yung akin.
Trending ngayon sa social media. Content creator na si Madam Kilay. Naglabas nga ng kanyang sama ng loob sa kanyang sariling pamilya. Sa kanyang emosyonal na pagpapahayag, gusto niya umanong iparating sa kanyang kapatid. Dahil nagawa umanong e-block siya sa kanyang social media platforms. Pagsasaad pa ni Madam Kilay, may isa siyang kapatid na pinagkakatiwalaan niya sa lahat ng kanyang negosyo at lahat ng kanyang properties na kung saan naging kanang kamay niya. Pero naging masama umano ang kanyang loob. Dahil gusto umanong kunin sa kanya ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Saad pa ng kanyang kapatid. Simula umano nung nakilala si Madam Kilay bilang isang Madam Kilay. Parang utang na loob umano ni Madam Kilay sa kanyang kapatid ang mga narating niya sa kanyang buhay. Saad naman ni Madam Kilay, sinisiraan pa umano siya ng kanyang sariling ate. Agad namang binanggit ni Madam Kilay ang pangalan ng kanyang ate na ito ay si Joy Cobilian. Si Joy Cobilian ang naging kanang kamay ni Madam Kilay upang asikasuhin ang kanyang mga negosyo dito sa Pilipinas dahil wala umano siya sa Pilipinas. Pinagkatiwalaan niya umano ang kanyang ate. Pinagkatiwalaan niya ang kanyang ate sa paghawak nga ng kanyang pera sa bangko na nakapangalan nga kay Joy Cobilian. Pinagsisihan naman ni Madam Kilay kung bakit umano pinagkatiwala niya sa kanyang ate ang kanyang malaking halagang pera. Dahil umano ito ay kanyang sariling kapatid. Akala niya umano ay mapagkatiwalaan niya dahil ito ay kanyang ang tunay na kapatid. Lahat umano ng kanyang pera ay nakapangalan sa kapatid niya. Saad pa niya, ngayon umano na gusto na niyang kunin ang nasa kanya. Siya pa umano ang luluhod at magmakaawa na ibigay sa kanya. Dagdag pa ni Madam Kilay, milyon-milyon umano ang kanyang pera na gustong kunin ng kanyang sariling ate. Dagdag pa niya, bakit umano kailangan niya pang lumuhod? Paliwanag pa niya, sinasahuran niya naman umano ang kanyang ate upang asikasuhin ang kanyang pera at negosyo dito lamang sa Pilipinas. Bukod pa umano sa mga kinakain ng kanyang ate at asawa nito, ay sinasahuran pa umano ni Madam Kilay ang kanyang ate buwan-buwan. Dagdag pa niya, pati na umano mga stocks ng kanyang mga negosyo. Ninanakawan pa umano siya ng kanyang ate. Lahat umano binibigay niya pero hindi niya umano sinusumbat. Ang gusto niya lang umano ay makita ng ate niya ang lahat ng kanyang ginagawang mabuti at ma-realize ng kanyang ate ang lahat ng pagod niya. Hindi niya umano alam kung bakit umano siya pinapahirapan ng kanyang sariling ate. Dahilan pa ng ate niya, kikitain niya din naman umano ang kinuha niya. Dito nga ay naging emosyonal si Madam Kilay. Dahil hindi naman umano buong buhay niya ay maging vlogger siya. Samantala nga gustong-gusto niya na umano ipapatulfo ang kanyang kapatid dahil hindi na umano maganda ang ginagawa nito at gusto niyang kunin ang kanyang sariling pera.